Hello guys, good morning po sa inyo, no? Ito po tayo ngayon ay kakatapos lang po natin na magdilig ng aking mga tanim dito po sa aking bubungan. Tingnan nyo guys yung aking mga tanim, no? Kahit mainit po siya, ay kapag alaga nyo po guys na araw-araw na pagdidilig, ay okay po naman. Ay kahit sobrang init, ay makikita nyo yung mga dahon ay okay naman po yung mga kanyang kulay dahil araw-araw po tayo nagdidilig. Kaya sa inyong kalods, patuloy po tayo gumagawa sa ating tungkulin, sa ating mga personal na trabaho, lalo na po sa ating tahanan. Kaya kalods, makikita niyo po yung aking mga tanim dito sa bubungan. Talagang sumisibol na rin yung dahon dahil yung mga aking mga tanim, makikita nyo guys ay ito talaga kapag tag-init ay nagkaroon ng panibagong dahon, yung lalo na mga ginseng at iba kong mga tanim ng mga herbal, lagundi at tuba-tuba at langkawas at duhat, no, at kamyas at kalamansi at lemongrass at Chinese bamboo, pinya, malunggay at iba pa, oregano. At makikita nyo guys, doon sa kabilang bubungan po, no, ayan. Sobrang init na doon. At mayroon po tayo mga duhat at mga orchids at mga puno guys nun, makikita nyo po. Kaya inyong kalods, sa totoong buhay, ito po yung aking trabaho araw-araw. Tuwing umaga ay magdidilig sa aking mga halaman, no? Magwawalis at mag-aalaga po sa aking ina na 96 years old. Yun po ang aking tungkulin na mag-aruga at mag-alaga sa aking ina. Pagkatapos, kapag mayroong mga minsan na may tumatawag po sa akin within dito lang po sa aming barangay in Payatas, ay ako po ay nagsiservice sa massage therapist sa mga stroke or ano pang mga karamdaman po yan guys, para may dagdag naman na income at may time, pupunta po tayo sa ibang mga lugar para makapag-vlog po tayo.
Para mayroon po tayo may upload sa ating reels or sa ating video, sa ating pagko-content. Awa naman ng Diyos guys, ay kailangan eh, nakaprogram po ang bawat kilos sa ating mga pang-araw-araw na galaw. Dahil hindi man ho tayo pwedeng mag-focus sa isang trabaho dahil mayroon po tayo mga iba't ibang mga responsibilidad na tungkulin sa ating pamumuhay. Kaya sa ating mga ka-reels dyan, nawa ay patuloy lang po. Kaya kasabihan na may tiyaga at may nilaga at tibay at kailangan may katatagan. Kaya sa ating mga kaluds dyan, ang inyong bilang kaluds ay ito ang aking inspirasyon sa aking buhay na may mga halaman po ako na iniisikaso tuwing araw-araw, tuwing umaga at sa aking paligid. Alam nyo guys, hindi naman po hadlang ang kahirapan o anumang buhay natin. Kahit salat ho tayo sa salapi, subalit hindi po mahalaga. Ang mahalaga po sa atin ay mayroon po tayong nililibang araw-araw na mayroon ho tayong ginagawa sa ating mga person, sapagkat alam naman guys ay hindi man ho tayo isinilang sa mundo nito na ang pamumuhay ay angat or mayaman or may kakayahan. Subalit kami po guys ay talagang sanay sa kahirapan. Ang importante ay lumalaban po tayo ng parehas na pamumuhay na hindi po tayo gumagawa ng masama. Ang importante po ay nasa tuwid po tayo ng daan. Kaya mga kaluds, mga friends, good morning po sa inyong lahat at magandang araw sa inyo.